Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Fe Maria Cornejo. Nandito po tayo ngayon sa Iloilo, Philippines. Dito po sa simbahan at kumbento ng Santa Barbara. Ipinatayo ang simbahang ito sa pangangasiwa ni Padre Francisco Aguerria O S A sa patronato ni Santa Barbara, isang birhen at martir noong taong isang libo walong raan apatnapu't siyam. Ipinagpatuloy ni Padre Mateo Rodriguez taong isang libo walong raan limampu't lima hanggang taong isang libo walong raan pitumpu't tatlo. Natapos sa pamumuno ni Padre Calixtro Fernandez noong taong isang libo walong raan pitumpu't walo. Ginamit bilang himpilan ng Ejercito Libertador na pinamumunuan ni Heneral Martin Teofilo Delgado nang itinatag ang pamahalaang Rebolusyonaryo sa Visayas noong ikalabimpito ng Nobyembre taong isang libo walong raan siyamnapu't walo. Ipinahayag na pambansang palatandaang pangkasaysayan sa bisa ng N H I Resolution bilang isa hanggang anim noong Hulyo isang libo siyam na raan siyam na po. Ang Santa Barbara Parish Church is a Roman Catholic Church na matatagpuan sa bayan ng Santa Barbara, Iloilo, Philippines na nasasakupan ng Archdiocese ng Jaro.